May isiniwalat si dating Senador Antonio Trillanes tungkol sa anyay malalim na pagkakaibigan nina V P Sara at dating Vice President Leni Robredo. Kaya naniniwala si Trillanes na hindi si Robredo ang dapat ilaban sa mga Duterte sa twenty twenty-eight presidential elections. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Kung si dating Vice President at ngayon Naga City Mayor Leni Robredo raw ang nanalong presidente noong twenty twenty-two elections, malamang ay hindi nito ibibigay si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Yan ang sinabi ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth sa panayam sa kanya sa programang StoryCon ng One News. Sinabi raw yan sa kanya ni Mayor Leni noong nakaraang eleksyon. Bukod sa dating bise, ayaw din daw ni Senator Bam Aquino sa I C C.
Sinabi nila na ang position nila sa I C C ay hindi nila i-recognize yung jurisdiction at hindi nila ibibigay si Digong mm-hmm. sa I C C kung naging presidente si Leni. Nire-request yan sa akin nila uh, Bam Aquino na baka daw kung pwede daw i-delay yung pag-issue ng arrest warrant kay Digong dahil baka daw makakaapekto sa kandidatura nila.
Sabi pa ni Trillanes, kailangan daw ang manalong presidente sa twenty twenty-eight elections ay kayang mapanagot ang mga Duterte. At ang nakikita raw niyang pinakamalakas na kandidato ay si Senator Risa Hontiveros. Hindi raw si Mayor Leni na may malalim daw na pagkakaibigan kay V P Sara.
Sa twenty twenty-eight, I'm not inclined to support Leni because magkaalyado at magkaibigan sila ni Sara Duterte.
How deep does this friendship go, do you think?
Up to now, the si Mayor Leni has yet to say anything about the impeachment uh, trial of Sara Duterte. Alam mo, malakas na boses yan, pero she's quiet.
Wala pang komento rito sina Mayor Leni, Senator Bam at V P Sara. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez. News five.